Tuwing sumasapit ang isang halalan, sa lungga, kandidato'y maglalabasan. Animo nga'y kabuting magsusulputan, saan man sulok, sila'y matatagpuan. Dati-rati di kanila pinapansin, ngunit paghalalan, ika'y gugulatin. Bigla kasi na ika'y kukumustahin, hihinto pa't bigla kang kakausapin. Lahat ng tao sa daay kakamayan. Lamay sa bawat sulok, pinupuntahan. Pantaya sa bingo si ate bibigyan, kay kuya na may pangtoma at pulutan. Ganyang paraan botante liligawan, parang nang-uutot gusto kang suhulan. Ganyan kababa kung botante ay tignan, ang turing sa iyo'y timawang bayaran. Panunuhol ng kandidato'y tanggihan. Huwag tanggapin ang alok na limang daan. Ang dignidad mo'y iyong pahalagahan. Huwag mong hayaang pagkatao'y yurakan. Kilatisin, kandidatong lumalapit. Baka siya'y payasong ang ngiti pilit. Baka nagkukunwaring may malasakit. Mag-ingat ka sana't huwag magpapagamit. Maglingkod sa bayay dakilang mandato. Kaya't seryosohin, gagawing pagboto. At ang kandidato sanang piliin mo, sa Diyos ay may takot at makatao.